Okay. Yeah, the first time I saw Sharlene, I fell in love with her. Alam kong cliche, pero totoo yun. It was actually love at first sight. At nung nakilala ko siya, mas lalo pa ako napamahal sa kanya. Dahil maalaga siya eh. Meron siyang pangarap sa buhay. And most importantly, she has a very good heart. Kahit ilang beses siya nakulong, hindi ko siya iniwan. Hindi ko siya sinukuan hanggat makalaya siya.
May pagmamahal ka pa sa kanya?
Of course. Hindi naman agad mawawala yun eh. Kahit niloko niya ako para gumanti lang sa akin sa ginawa ko, hindi naman nabawasan yung pagmamahal ko sa kanya. Kahit masakit yun para sa akin. You know, I just want her to be honest. Aminin lang yung nangyari. Aminin niya lang yung nagawa niya. And I'm willing to talk and reconcile with her.
You know what? You're a fool. Hindi mo ako mahal eh. Mahal mo lang ang sarili mo because you're trying to save yourself.
Bakit di mo na lang kasi aminin yung ginawa mo?
Dahil wala akong ginawa.
Hindi naman pwedeng suluhin ko na lang yung mga pagkakamali dahil nangyayari to. You have to be honest.
Well, hindi ko pwedeng akuin yung mga bagay na hindi ko ginawa. Alam mo, naghahanap ka lang ng kadamay eh. Dahil alam natin dalawa na ikaw yung rason kung bakit tayo nagkasira. You're so selfish.
Mr. and Mrs. Cristobal, huminahon kayo. Pag-usapan natin to ng maayos.
I'm sorry, kung ganito man ako tratuhin ng lalaking to, wala na kaming dapat pag-usapan pa. Siguro nga hindi na kami magkakaayos na.
Leche, hindi sila pwede magkaayos.
Attorney, I'll just give you a ring for further update. Maraming salamat.
Raymond, kamusta yung mediation?
Wala. Walang reconciliation na nangyari. Hindi pa rin kami nagkasundo ni Sharlene. Malaki ang possibility na maiakyat ang annulment case namin sa trial proper.
Oh, good.
Excuse me. Hello, Ava.
Hello po, Tito. Nakausap niyo po ba si Libby?
No eh. Meron ako importanteng inaasikaso. Isn't she supposed to be in school? Di ba kayo magkasama?
May nangyari po kasi kanina dito that made her upset. Bigla na lang po akong iniwan. Tinawagan ko na rin po yung mga places na pwede niyang puntahan. Wala daw po talaga eh. Tinatawagan ko siya pero nakapatay po yung cellphone niya. Natakot lang ako that she might do something, Tito.
I mean, how about her friends? Nakausap niyo ba?
Hinanap ko na rin po siya sa iba naming mga kakilala, Tito. Hindi daw po nila makita. Hindi ko po makita si Libby, Tito. Hindi ko din matawagan.
So wait, you're saying nawawala si Libby?
Raymond? Ano? Nawawala si Libby?
We're sorry, the number you have reached is not in service.